2 buwan na ang nakakaraan nang magpaso ang kontrata ni Chloe bilang isang HR staff.
Pero at least po, malaking bagay po yung may ganito.
Kaya naman sa ngayon, problemado ito kung paano niya matutustusan ang pag-aaral ng kanyang anak sa kolehiyo.
Pero related po ba siya sa nakuha nating course?
Bagamat computer-related ang natapos na kurso, wala naman siyang mahanap na trabahong akma sa natapos nitong kurso.
Yung naging pinaka-first professional job ko naman na experience is being an administrative assistant sa isang ESL company. Yun po. So, hindi siya related sa course na graduate ko.
Pero sa hirap ng buhay at mga bayarin, napilitan itong pasukin anumang trabaho na may kaugnay sa computer.
Medyo nahihirapan din, kaya ang pinapasok ko na lang yung naging experience ko as admin. Ang in-apply ko po dito is accounting admin staff, which is tinanong ko kung pwede ako. So sinabi naman nila pwede because of the experiences na I had.
Isa lamang si Chloe sa daan-daang mga job seekers na dumalo sa World Cafe of Opportunities sa Baguio Convention and Cultural Center kahapon September 8.
And celebration of this National TechVoc Day, nagkaroon tayo ng World Cafe of Opportunities. So ano itong World Cafe of Opportunities? Itong World Cafe of Opportunities is ito yung also program natin para sa ating mga TechVoc graduates para magkaroon ng mga job opportunities. So hindi lang TechVoc graduates, but of course, ano naman ito, invited lahat.
Sa pamamagitan ng 23 lokal na kumpanya at 12 overseas employers, halos 600 trabaho sa lokal at 1,233 namang oportunidad sa ibang bansa ang inialok para sa mga aplikante. Pero maliban sa mga trabaho, nagkaroon din ng one-stop shop ang iba't ibang ahensya kung saan makakapag-avail ang mga job seeker ng iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Kasabay nito, ipinakilala rin ng TechVoc Institution ang kanilang mga scholarship at training programs para makatulong sa mga aplikanteng nakakaranas ng job mismatch.
Tayong mga 19 na TechVoc institutions dito kasi may program para i-promote din nila ang kanilang mga programs. So we have scholarships and meron din silang marami silang mga programs na pwedeng tumulong sa kanila. Kung yun ang sabi mo kanina na kung may job mismatch, at least magti-train sila. Oo.
Layon ng World Cafe of Opportunities na magbukas ng mas maraming oportunidad sa mga mamamayan sa tulong ng pamahalaan, mga kumpanya at mga technical vocational institute. Sa kabuuan, nasa 58 ang na-hired on the spot habang 32 naman ang na-near hired sa isinagawang job fair. Ron Maranan, RNG News.